Pare, si Bela Padilla, magkaiba raw sila ng paniniwala ng kanyang uncle na si Senator Robin Padilla. Lika, pakinggan at panoorin mo to.
Naranasan mo na ba yon? Yung may isang tao sa buhay mo na mahal na mahal mo pero parang sa lahat yata ng bagay, hindi kayo magkasundo? Well, pag-usapan natin yan. Gagamitin natin yung kwento ng isang sikat na pamilya para tingnan yung challenge na pamilyar sa ating lahat. Paano nga ba natin binabalanse yung pagmamahal sa isang tao kahit na sobrang magkaiba kayo ng paninindigan? Okay, dito tayo magsimula. Wow! Ang bigat ng statement na to, no? Galing yan mismo sa aktres na si Bela Padilla tungkol sa tito niya. ninety-nine percent! Isipin mo, halos lahat na yon. So ano ba talaga ang nasa likod ng ganito kalaking pagkakaiba? So para malinaw sa lahat, kilalanin muna natin yung dalawang bida sa kwentong ito. Sa isang corner, andyan si Bela Padilla, isang kilalang aktres at direktor. Sa kabilang corner naman, yung tito niya, si Senator Robin Padilla. Diyan pa lang, kita mo na yung magkaibang mundo nila, no? Sining versus politika. Pero yung hindi natin nakikita, mas malalim pa pala dyan yung pinanggagalingan ng lahat. Okay, balik tayo sa ninety-nine percent na yan. Ano ba talaga ang laman niyan? Halika, i-breakdown natin kung saan talaga sila hindi nagkakatugma.
Ulitin natin ha, siyam na siyam na porsyento. Hindi yan fifty fifty, hindi yan seventy thirty, halos lahat. Ganyan kalaki yung agwat sa pananaw nilang dalawa. Grabe!
Ayon mismo kay Bela, hindi lang to tungkol sa isang bagay. May tatlong malalaking ugat daw to eh. Siyempre, una, yung sa politika. Pangalawa, yung mga personal nilang paniniwala. At pangatlo, nasabi niya ay isa sa mga pinakamalaking faktor, yung magkaiba nilang relihiyon.
At dito medyo nagiging mas malinaw ang lahat. Kasi para kay Bela, dahil magkaiba sila ng pananampalataya, yung mismong pundasyon ng prinsipyo nila, magkaiba na rin. Parang yung starting point nila magkaiba na talaga. So para sa kanya, doon pa lang nagsisimula na yung malaking pagkakaiba nila ng pag-iisip. Pero, eto na yung twist! Dito nagiging mas komplikado yung kwento. Kasi kung puro alitan lang, di ba, madali lang sanang intindihin. Ang kaso, may isa pang side yung relasyon nila. At yung side na yon, puno ng pagmamahal. Pakinggan nyo to. Sa kabila ng ninety-nine percent na di pagsang-ayon, eto yung description ni Bela sa tito niya. Pinakamabait, pinakamapagbigay, napakabuti ng puso. Dito mo talaga makikita na kaya niyang ihiwalay yung tao sa mga ideya niya. Iba yung pagtingin niya sa tito niya bilang pamilya at iba yung pagtingin niya sa mga pinaglalaban nito.
At yan talaga yung tanong sa gitna ng lahat, di ba? Paano? Paano mo pagsasamahin sa isang relasyon yung ganito katinding pagkontra at yung ganito kalalim na pagmamahal? Yan yung puzzle na hindi lang para sa kanila, kundi para sa marami rin sa atin.
Okay, so para mas maintindihan natin yung perspective ni Bela, lumabas muna tayo saglit sa kwento ng pamilya nila. Kasi yung mga paniniwala niya, hinubog din pala ng mga karanasan niya sa labas ng bansa.
Importante kasing malaman na yung mga pananaw ni Bela ngayon ay naimpluwensyahan ng pagtira niya sa London. Yung experience na yon, parang nagbigay sa kanya ng, you know, bagong set of eyeglasses para tingnan ang Pilipinas.
Wow! Ang tapang ng salita, no? Pero yung punto niya, yung frustration niya, ay yung pakiramdam na minsan daw, masyado tayong nakakulong sa sarili nating mundo dito sa Pilipinas. Na ang dami-daming nangyayari sa labas, mabuti man o masama, na parang wala lang, hindi natin napapansin. So, after all of that, ano yung takeaway natin dito? Ano yung aral na pwede nating makuha mula sa kwento ng mga Padilla na pwede nating gamitin sa sarili nating mga buhay? Sa huli, ito lang yun eh. Yung sitwasyon nila, salamin lang ng experience na pamilyar sa ating lahat. Sigurado ako, lahat tayo, may tao sa buhay natin na mahal na mahal natin, pero sa usapang prinsipyo, magkaaway talaga kayo. At pinapakita lang ng kwento nila kung gaano talaga kakomplikado yung sitwasyong yun.
At dito natin iiwan ang ating usapan. Gusto kong iwan sa iyo yung tanong na to para pag-isipan mo. Sa mga relasyon mo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, paano mo ginagawa yon? Paano mo binabalanse yung pagiging tapat sa mga pinaniniwala mo habang minamahal at nirerespeto mo pa rin yung taong kaharap mo? Alam ko, walang madaling sagot dyan. Pero yun yung tanong na napakahalagang pag-isipan nating lahat.